First na try natin talaba mga pre. Mukhang masarap naman. Let's do this. At ayun na nga mga pre. Siyempre, bago ang ride, kailangan din natin gawin yung maintenance ng ating motor. So yun, natanggal ko na ibang ibang pyesa. Yung cover, yan, yung air filter dito. Babaklasin na lang natin tong case. Nawawala yung isang socket ko. Wait lang. Yun! Bakit ganun kaya, no? Yung pinaka-importante pa yung palagi nawawala. <laughs> At hilain na lang natin to pag natanggal na lahat. Yun. At ganyang karumi mga pre. Yun. Marumi na. Lilinisin na lang natin to mga pre. So yun, natanggal na natin. Lilinisin lang lahat, lahat ng piyesang to. Tapos pati yun dito. Tapos balik na natin. Yun lang naman gagawin natin. At yun, nalinis na natin lahat mga pre. Tapos nagrasahan na rin natin yung mga ibang parts. So ibabalik na lang natin. Let's go! At yun na nga finally mga pre, nalagay na natin lahat. Ay hindi pala lahat, yung cover pala nito. So di ko muna lalagay itong cover na to mga pre kasi gagamitin lang natin ng konti tapos hihigpitan pa natin to. So yan, nadali na ako dyan dati. <laughs> Nagkalas. So yan, ready na ulit tayong gumala mga pre. So hanap na lang tayo ng spot na papupuntahan. Dito lang naman sa malapit. Let's go! Hi! Yan! So pinaka-goal natin, maabutan natin yung sunset kahit konti lang, no? Ah, sa highway lang, dire-diretso. Uh, Manila East Road. Tapos, yan. Pag nakita nyo na tong uh, stoplight ng Binangonan, dumiretso lang kayo. Huwag kayong kumaliwa para mas mabilis. Ito yung papunta sa bayan. Kakanan tayo dito. Papunta sa palengke. Yan. Hindi kayo pwedeng ano dyan, kumaliwa kasi one way. Station ng papuntang Talim Island, mga pare. At matutumbok nyo yung lawa ng Laguna. Yan. At dyan yung sakayan ng papuntang Talim Island. So, didiretso lang tayo dito mga pare. At marami na nang nagbebenta ng isda dito. Ayan, no. Nice. Uh, So, yun. Diretso lang. Diretso lang. Diretso lang. So, yan. Dito tayo. Kakanan tayo dito. Uy, oo nga. Yan. Tapos, kakaliwa tayo dito. Ayan na. Tuloy po kayo. Barangay Lunsad. Dito lang yan mga pare. At ang <laughs> daming tao. Woo! At, at di natin naabutan yung sunset. Ayun, naabutan natin yung sunset. Dali.
At yun, uusod pa tayo ng konti mga pre, dahil medyo malayo pa to. Yun. So tignan natin kung may mapaparkingan tayo malapit pa dito. Ah, daming tao mga pre. Ang bango. <laughs> May scramble, ensaymada, takoyaki, chicken. Ang haba rin. Uy, tacos. Eh, gusto kong tacos. Buko. Ah, tapos may provided na rin sila na ano, mga upuan dito sa gilid. So hanap na tayo ng parking malapit dito mga pre. Pwede na tayo dito. From Palamig. So kayo lang bahalang humanap ng pwesto dito. Only rice. Tapos inihaw. Ayan oh. Parang mang inasal. Ah, liempo. Nice. Oh, ah, ito yung tacos mga pre. Yan. Magkano ba? Hello po. Laki ng mga hotdog. Eh, ano yan? Bagnet? Ah, crispy sisig. Nice. Takoyaki.
Talaba po.
Nice. Bango ah. <laughs> So, sampo. Yun oh. First na try natin talaba mga pre. Mukhang masarap naman. Let's do this. Hmm? Mm. Sarap ng cheese. Oh, thirty-five lang. Ikaw, gusto mo try? Yun. Dalawa? Ah, dalawa po. Ano yung patty? thirty-five pesos. Ganyan na yung itsura mga pre. Overload na talaga. Hmm. Busog na busog na, thirty-five pesos lang. May laban, masarap. Be responsible. Busog na naman. So yon, Barangay Lunsad, Binangonan, Rizal. Ang dami mapagpipili ang pagkain. Tapos, yung view na bubungad sa'yo, skyline ng Cavite at Laguna Lake. Busog na tayo, uwi na tayo. <laughs> At dito na tayo dadaan mga pre sa looban ng ano, Binangonan. Although hindi ko alam yung daan dito. <laughs> Pero, pero bahala na. So yun, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Hanggang sa muli mga pre. Paalam. Bye. So,